Yon, good evening guys. Ayan. Munting update lang sa customer ko from Calamba, Laguna. So, natapos ko na, Paps, yung motor mo. So, 10:26. Kanina pa ako dito mga tanghali. Ayan. 10:26. So, ang karga nito ay 150cc, 58 mm bore. Tapos, headworks. Then, naka-port na rin to. Then, naka 6.0 cams lang siya, touring. Then, naka valve spring. Tapos, ayan Paps. Bali, naka hyper clutch na rin to, hyper clutch para walang slide. Tapos, ano ginawa ko dito? Yun, naka customized jettings ako ng stock carb niya. Kasi yung hindi ako magkandaigi sa 24 mm na big carb. Ayan, pag ito sinalpak ko, ay ayaw niyang tumino. Ayaw niyang, tawag doon, ayaw niyang mag-minor na maganda. Tumataas yung minor, tapos overfeed sa gas. Napakahirap timplahin. So, naghanap ako ng jettings na papasok sa kanyang stock carb. Ayan, hindi na rin kasi to original tong carb niya. Makoto to. Tapos, naghagilap pa ako ng jettings niyan para lumaki yung jetting sa loob. Ayan, para po bumalanse sa 58 mm na bore. Tsaka gumanda yung sunog sa spark plug. Okay, hindi siya mag-overfeed. Ito kasi overfeed sa gas. Grabe. Napakalakas sa gas itong 24 mm na to. Tingin ko talagang pagtingin sa spark plug, napakaitim. So, tapos hindi man siya basa, maitim lang. Ayan, yan. So, napamura pa si customer. Medyo mura lang yung jettings kaysa dito sa bagong carb. So, ayan. Tapos, dapat naka-racing CDI ito. Kaso nga lang, pag sinalpak ang racing CDI, hindi siya makapag-push start. Ayan. Ayaw gumana ng push start. Parang hindi siya magkatugma. So, binalik ko yung stock na CDI. Okay? So, eto daw ang issue nito dati bago pa dalhin to dito. Hindi daw lahat halos sa Calamba ay hindi maayos tong motor na to. Yung mapatino yung minor. So, binigyan tayo ni Lord ng gabay para mapatino tong motor na to kahit na medyo matagal. So, testing. Tapos, inayos ko rin yung wiring nito, Paps. Napakagulo ng wiring nito. Okay na, yung headlight. Hindi man pala magulo, sablay lang yung pagkaka-wiring. Yung mga top, sablay lang. Yun. Tapos nagpalit tayo yung coil kasi yung coil niya ay mahina na ang reading. Mahina ang kumuryente. Yan, palit tayong coil. Tsaka spark plug. So, yan. Testing natin, testing natin. Yan.
Ayan, o, di ba? Ayos na, menor mo, Paps. Ito talaga yung hinahanap kong menor. Kaya medyo natagalan ako sa'yo. Ayan, yung kahapon pala nagpunta, salamat nga pala yung ano, yung taga Nagcarlan Laguna kahapon nagpunta. Ayan, solid talaga yon, Nagcarlan Laguna. Estudyante lang siya. Solid talaga yung biyahe niya. Alas 8 ng gabi na kami natapos. Then, hindi ko alam kung ano oras siya nakauwi. Pero thank you, thank you. Nagcarlan Laguna, dumayo pa dito. 5 oras ang biyahe nun. So, thank you. So, ito na, Paps, yung motor mo. Okay na. Ayan yung menor na hinahanap ko. Tsaka yung ano, ayan o. Ayan. Tapos yung push start, medyo nalobat na yata to. Nalobat na nga. Kaya, kick muna tayo. Ayan o. Ayan yung menor. Yan yung hinahanap-hanap ko, 2 linggo na. Yung pala, dun sa carb lang talaga tayo magkakatalo. Dahil na-overfeed sa gas. Walang ka ingay-ingay. Parang stock lang din ang tunog. So, yun. Okay na, Paps. Pwede mo nang kunin sa Lunes. Tapos yung nag-recompute ako, pinasa ko sa'yo yung resibo. Nag-recompute ako, mas mura. Mas mura inabot dahil hindi ako nagpalit ng bagong carb. Nag-rejettings lang ako. Okay? Okay, thank you, MotoRoz.